Magandang hapon po. Gagawa po tayo ng palitaw na puti. Meron po tayong glutinous rice. Yan po ang gagawin natin na palitaw. Lagyan po natin ng tubig. Unti-untiin lang po natin. Huwag po natin biglain. Kasi baka mapalambot. Kaya dahan-dahan lang po paglalagay ng tubig. Konti pa. Pag na halo-halo na po natin to, yung pantay na pantay na siya, gaganito-ganituhin po natin yan. Gaganyan. Bibilog-bilogin, tapos palalapadin na ganyan. Tapos ihuhulog sa mainit na tubig. Pag po lumutang na, palitaw na siya. Ito po, magbibilog-bilog na tayo. Tapos, papalaparin natin ng konti. Kagaya ng ginawa ko kanina.
Yan. Ganyan po. Yan. Ganyan po, oh. Gagawa po tayo ng madami niyan. Tapos lulutuin na. Kumukulo na po ang ating tubig. Ilalagay na po natin tong ating glutinous rice. Yan po. Pag lumutang na po yan, ibig sabihin, luto na yan. Pagkahango po niyan, diretso po yan dito sa alangan na niyog. Dito po ang diretso niyan. Pagka naluto na. Oo, lutang na. Luto na po yan. Pag gaganyan na lutang na. Pwede na po yung hanguin. Ilalagay na po natin sa niyog. Yan po, luto na po ang ating palitaw. 22 pieces po ang nagawa natin yan.